Sa kabila ng ginagawa ko, wala akong ginawang masama sa tao na yan. Ganyan ang ginagawa sa akin. Kung tampigain ko at lapirutin ko kaya ang pagmumukha nito, ano kaya ang mangyayari? Parang ikaw pa, api, aping, api, kawawa ka naman. Hiyang-hiya ako sa'yo, Tong. Di ba? Ay, nang ano ka eh. Oh, di ba? Naintindihan mo gusto ko sabihin, kapatid na Rodel. Hindi yung para bang, para bang aping-api ka, kawawang kawawa ka.
Awa po ng Diyos.
Eh bakit? Eh salbahe ka eh.
<laughs>
Di ba? Tapos para kang ano, para kang, uy, wawa ako. Kawawa ka. Mabubuti ba ang budhi mo nung kawawa ka? Kaya nga ang sinasabi nga ni, ni Pedro eh, di ba? Anong kapurihan meron ka? Kung nagkakasala ka, tinatampal ka, tinatanggap mong may pagtitiis, sinampal ako. Ba't ka sinampal? Oh. Ngayon, mabuting budhi ba yun ngayon na sasabihin mo, kapatid na Rodel, na nagbabata ka, eh kasi gumagawa ka ng masama. Nagbabata ka. Mabuting budhi ba yun? Eh kung nagpapatuloy ka lagi sa pagsunod sa mabuti, di ba? Hindi ba, hindi ba mabuting budhi yun, Brad Rodel?
Opo.
Na sumusunod ka ng, sumusunod ka dun sa mabuti. Pagkatapos eh, eh, ikaw pa ang masama. Ikaw pa ang binibintangan. Ginawan ako ng masama eh. Kung tampigain ko man ito, teka muna. Tinam, ba't mo ika tinampiga? Tignan mo ginagawa sa akin. Sa kabila ng ginagawa ko, wala akong ginawang masama sa tao na yan. Ganyan ang ginagawa sa akin. Kung tampigain ko at lapirutin ko kaya ang pagmumukha nito, ano kaya ang mangyayari? Kasi sasama na yung ano mo pagka, <laughs> halimbawa, ganito, no, kapatid na Rodel. Eh masama. O tama, masama. Gumawa siya ng masama. Eh ano ba sabi? Eh wag gumanti ng masama sa masama. Eh gumanti ka ng masama sa masama. Gumagawa ka pa ba ng mabuti? Ng utos?
Hindi na.
Eh masama na nga ang ginawa mo eh. Gumanti ka ng masama sa masama. Mabuti ba yun?
Hmm.
Ano sasabihin mo na? Hindi. Dapat lang sa kanya yun. Oh. Eh ngayon, eh lalo naman kapatid na Rodel, ikaw naman yung gumagawa ng masama, tapos eh, para bang nung ikaw ngayon eh, ano eh, ikaw pa ang kawawa, mabuting budhi ka?
<laughs>
Na parang ikaw na gumawa ng masama, parang ikaw pa, api, aping, api, kawawa ka naman. Hiyang-hiya ako sa'yo, Tong. Di ba? Eh, nang ano ka eh.
Nako, K N P pa naman si brother.
I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Oh.